Kung pupunta po kayo rito, siguraduhin niyo pong ma malakas yung tuhod nyo. Sa mga turista natin dyan na gusto kong makita ang lugar ng Marinduque from top. Nakakahingal po kasi kaya hingal ang ating salita. Meron din palang kayang umakyat na motor. Magandang hapon, sir. Ayan. May mga tao na pala rito. Yung mga depressed na tao pag pupunta rito kasi baka matukso kayong magpagulong-gulong dito kasi automatic talagang ayan na talagang bangin siya. Ito po yung ating day two ng stay natin dito sa Santa Cruz, Marinduque. Andito po tayo sa Taytay. Silipin po natin yung sinasabi nilang La Presa. Ang landmark nito ay Taytay Elementary School. Ayan. Taytay Elementary School. Tawid dagat po ito. Kakaiba ito sa aking mga vlog before na dire-diretso lang yung travel natin by land. Tulad po ng mga takbo natin papuntang Pangasinan, Pampanga, Tarlac, Nueva Ecija, Bulacan, Baguio. Dito raw kasi sa La Presa makikita yung buong Marinduque, buong three hundred sixty degrees ng Marinduque. So tingnan natin kung talagang makikita natin yung three hundred sixty degrees ng Marinduque. After twelve years of waiting ng hindi natin pagbalik dito sa Marinduque, ito ay papunta tayo sa La Presa, La Presa, La Presa. Kapatid ko yan, si Kuya. Ito si Bayaw. Hagimit na pala to.
Hindi. Boundary pa lang.
Sir, magandang hapon, sir. Aakyatin ko muna yung lugar mo, ha. Overtake tayo doon sa kasabay natin. Kung pupunta po kayo rito, siguraduhin niyo pong ma malakas yung tuhod nyo kasi ito po ngayon nararamdaman ko yung kailangan pwersa sa pag-akyat kasi uh, naka-incline po siya. forty-five degrees siguro.
Yung mga kulang sa exercise, sigurado pong uh, hihingalin po kayo rito. Ito po ang Byaherong Ligaw ay <sighs> hinihingal. Kasalukuyang hinihingal ang Byaherong Ligaw dito po sa pag-akyat sa Lapresa. Sa mga turista natin dyan na gusto kong makita ang lugar ng Marinduque from top. Dito po <sighs> nakahingal. Dito po ay makikita nyo talaga. So silipin natin ng konti. <laughs> Itutok po natin ang camera. Yung itutok po natin yung camera dito sa ating likuran bago tayo umakyat padiretso po dun sa taas. So dito pa lang sa gitna is makikita nyo na yung kalawakan ng lugar dito sa side ng Santa Cruz, Marinduque. Ayan. Ngayon ay alas singko trenta ng hapon. Kaya yung araw dito sa left side ko, kung tinignan ko, parteng buwak yung siguro uh, pagitan ng buwak at saka gasan. So <sighs> nakakahingal po kasi kaya hingal ang ating salita. Medyo akyatin talaga siya. So makikita nyo po yung kalawakan na aking itinuturo ngayon is karamihan dyan is mga puno. May mga mangilang-ilang lugar na tanim, taniman ng palayan. Yan. Hindi ko po alam kung maniwaya to or anong klaseng isla yung nandun nakahiwalay sa sa main island ng Marinduque. So makikita natin, meron din palang kayang umakyat na motor. Magandang hapon, sir. Ayan. Nakaitak pa si kuya. Sunset. So ibig sabihin papalubog po yung araw. Hindi natin mabigla ang pag-akyat kasi masyadong matarik siya. Ang Byaherong Ligaw po ay uh, kasalukuyang inaakyat ang ibabaw ng Lapresa dito sa Barangay Taytay, Santa Cruz, Marinduque. Kung makikita nyo sa gilid ko, sa right side ko, itong uh, size ng bundok, itong uh, shape ng bundok is galing po rito, makikita nyo talagang pababa siyang ganun.
So kapag nahulog ka rito at gumulong ka pa ba, dire-diretso na siyang hulog talaga. As in dire-diretso hulog na talaga doon sa, maliban na lang kung matrap ng, ng mga halaman yung iyong mga puno ng halaman yung iyong katawan, ay talagang dire-diretso ka po sa baba. Pasensya na kayo kasi medyo masyadong akyatin po ito, hindi tayo sanay. Kulang tayo sa training. Dito sa side na to, ganun din. Kapag uh, paakyat kayo dito sa lugar na to, siguraduhin nyo lang na both sides hindi kayo mahuhulog kasi lapitan natin itong lugar na to. Dito ay talagang kapag gumilid po kayo rito, makikita nyo talagang talagang bangin po siya. At saka kabilang side is bangin din po siya. So ang tanging humaharang sa kanya is yung mga mga puno na to, mga sanga na maliliit. Diretso tayo. May mga nakita na tayo, mga nauna sa atin. Yan na ba yung pinakamataas? Ah, sa kabila. So doon tayo pupunta. Actually yung ating motor is iniwan natin sa baba. Pero si Kuya, sanay na siyang gumamit ng motor.
Pagka po talaga yung mga balagas na katulad dito sa kabila, medyo tagilid talaga.
Mm. Mm.
Pagka medyo alanganin kasi yung tayo ng baka, mag- pwede siyang bumaliktad.
Alin po yung pinakamataas na lugar dito?
Ganun lang din, sir. Kahit naman saan ka pumisto, halos yan, yan lang din.
Parang yan lang din yung makikita. Ah, okay.
Mm, yan lang din po makikita.
Sige sir, salamat ah.
Sige po.
Silipin ko to. Wala pa kayo nabalitaan na tumaob na motor dito?
Parang wala pa naman po ako
Ah, wala pa. Sige. Baka ako pa lang pag nag... <laughs> Salamat. Ito, may mga tae po ng kalabaw dito. So may mga nakikita tayong mga mga ano ron, mga taga ibang lugar doon. Hindi ko alam kung taga saan yung mga yon. Kabilaan bangin, dito sa kaliwa bangin. So akit po tayo para makita natin yung tuktok ng tinatawag na Lapresa. Ayan. May mga tao na pala rito.
May mga tao na rito. Magandang hapon po, ma'am. Ngayon po ay nandito tayo sa tinatawag nilang La Presa dito sa Taytay, Santa Cruz, Marinduque. three hundred sixty degrees is nakikita yung ibabaw ng Marinduque. Baka may mga turista po na gustong pumasyal po dito. Itong side na to is side ng Santa Cruz. Itong kahabaan po na to. Then yung side doon, banda ron, yung banda ron, itong yung lugar po na na nakikita nyo na may cover na anong puno ba to? Yan yung bandang Torrijos. Then itong side na to, parting Buenavista. Ito yung side ng Tambangan. Uh, parting Buenavista. Then ito ay parting Buwak. Yung kinakalubugan ng araw doon sa ilalim. Makulapnit, pulong parang dam. Mag-iingat lang po kayo na huwag masyadong gumili dito kasi baka kung sa salitang Marinduque is madulan sa'yo kayo, mapa-slide kayo. Talagang bangin po siya. Try po natin. Huh? Hindi ko alam kung ako'y makakabalik pa. Hindi natin alam kung makakabalik pa tayo ha. Kasi ito talagang talagang nakakatakot siya. Para makita nyo lang yung yung state ng ng lugar ng La Presa. Huwag natin i-attempt kasi baka dumiretso tayo. Delikado. Sa lahat ng mga gustong ma-experience po yung nakikita ko ngayon, ito po ay libre, wala namang bayad to.
Byaherong ligaw?
Opo. Palagi po kayo rito, ma'am?
Hindi naman po. Siguro every two weeks.
Ngayon lang po. Every two weeks po. Hanggang anong oras po ang tao rito?
Ay, depende po iya. Kasi minsan may nagbo-bonfire.
Ah.
May nagbo-bonfire tapos may dala silang tent.
Ah, dito?